Hindi ka kawalan. Ay, nako. Alam mo, bet na bet ko yung mga litanyang to para dun sa mga tao ang lalakas ng loob. 'Di ba? Yung salitang ang hirap-hirap bitawan, na binitawan ng ilan pero bumalik ka pa rin naman. Pero kapag napanindigan, ang sarap! Dapat ganun talaga. Kapag alam mo tong taong red flag na, wala nang balikan pa. Na mensahe nga ng mga taong hindi na raw sila maghahabol, hindi na magpapakatanga para magmakaawa sa mga taong hindi nanghihinayang na ikaw ay iwan. Yung tipong, huy, ano pa ba? Ako na to. Ano pa bang hinahanap mo? Pagkatapos kong gumawa ng dahilan para makita ka lang tapos ipagpapalit mo ko sa babaeng pwede mong kaladkarin anytime? Ipagpapalit mo ko sa lalaking pwede mong dalhin kung saan man lang? Gaya nga ng sabi ng ating Oga.